Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video tayo ay magpapadala ng ating dalawang units ng ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator fully automatic dyan sa Bataan at sa Laguna. Pero bago ang lahat mga ka-Best Buys, intro muna tayo. Mga ka-Best Buys, tinitrim down po namin yung presyo kahit hindi po sa amin at kami po ay nag-outsource lang sa planta. Kami po mga ka-Best Buys, ang presyo po ng inverter dito sa amin is around eight thousand nine hundred para dito sa inverter lang nitong four thousand two hundred. Yung isa pong brand na ibinenta po namin is around ten thousand, which is two thousand watts lang po yun. Ito four thousand two hundred mga ka-Best Buys. Pero yung parts nito, yung kanyang inverter ay nagkakahalaga lang ng eight thousand nine hundred. Okay? So balik tayo dito mga ka-Best Buys, no? Sir Lemuel, para medyo may idea kayo. Kasi po pag may mga ganitong request, kapag wala talagang idea yung mga kliyente natin, uh, binibigyan talaga natin sila ng special na video tulad nito para uh, mas uh, meron silang reference when it, kapag nagkaroon ng problema o kaya kapag may sinabi tayo na pindutin mo ito, galawin mo ito, at least may reference sila kung ano yung gagalawin nila.
Wow.
Dahil nga, uh, binigyan natin sila ng special na review para sa generator nila. Okay, balik tayo mga ka-Best Buy. So ito yung ating IntelliGauge. Dito makikita natin yung tatlong uh, figure. So yung may nakalagay dyan na sixty, sixty hertz yon, sixty, sixty-one, yun po ang hertz niya. So healthy pa rin yun hanggang sixty-two. Okay, so yung voltage niya which is two hundred twenty to two hundred thirty, healthy pa rin po yan mga ka-Best Buys. Yung time niya, dito po tayo kadalasan nag, nagre-refer kung tayo ba ay mag-change oil na, kung tayo ba ay magme-maintenance na. Ang usual na change oil schedule natin is first twenty hours, uh, next fifty hours, and every one hundred hours na. So, ang oil na gagamitin natin is ten W thirty synthetic para sa generator na to. Okay lang din po yung mineral na ten W thirty, pero it's more recommended na gumamit tayo ng synthetic para mas maganda yung ino-offer na protection ng synthetic oil kumpara sa ating mineral. Kasi po yung mineral natin is the base, pero yung synthetic oils kasi natin is medyo makunat na siya, hindi siya basta-basta umiitim and nag mas maganda yung viscosity niya, no? At saka meron siyang uh, dalawang uh, dalawang temperature na hinahawakan, which is yung kanyang ten W para sa, sa lamig niya and yung thirty naman para sa init niya, no? So kapag kasi yung mga mineral oil natin na oil thirty lang, so thirty lang yung kanyang pinaka-temperature na pinag uh, na pinagbabasehan. So kung bumaba siya o tumaas siya, medyo hindi siya ganun ka-flexible, hindi tulad ng ten W thirty na multi-grade. Okay?
So dito naman po makikita natin yung dalawang two hundred twenty output voltage niya. So A C po yan. So kapag kailangan mo ng isang socket, meron po rin available isang socket and dalawa din po yung free na plug niyan. Siyempre kasi dalawa yung kanyang output eh. So ang, ang, ang power output po nga pala ng ating generator na to is four thousand two hundred yung maximum and yung rated power nito is three thousand eight hundred. Mga ka-Best Buys, yung three thousand eight hundred ng ating generator nito is pwede natin gamitin, ano. Natest na po namin yan at kapag po one hundred percent yung ginamit yung load, pwede natin patakbuhin siya ng up to five hours. Kapag naman po fifty percent ng ating, uh, full capacity, which is ang fifty percent po ng ating four thousand two hundred is around two thousand watts, pwede po tayong magpatakbo ng ating generator sa loob ng twelve hours. Kaya kahit po may aircon, basta around two thousand watts lang yung kinukonsumo natin, uh, po pwede po siyang tumakbo ng twelve hours. Okay? So balik po tayo dito. Ito naman po yung ating parallel output. So gagamit po tayo ng parallel kit dyan para mapag-pair natin yung dalawang generator para yung output po nito is four thousand two hundred, magiging eight thousand four hundred siya kung gagamitin natin yung parallel kit and another, uh, four thousand two hundred na generator. Napaka-flexible nito mga ka-Best Buys, no? Isipin nyo, ang four thousand two hundred, pagsasamahin natin magiging eight thousand four hundred yung max power niya with rated na around seven point six kilowatt. So napakalaki naman mga Best Buys. Almost mapapagana natin ang isang office doon kahit pag gumamit tayo ng tatlong aircon na one point five H P o kaya dalawang two point five H P na inverter. Uh, at the same time, lightning, um, ref, sabay-sabay yon. So, makikita natin yung mga consumption ng ating mga appliances by checking yung kanyang mga specification. Usually, sticker yung mga specification ng mga appliances natin. Doon na natin, doon natin makikita kung ilang watts ba yung kinukonsumo niya kapag isinaksak natin siya sa ating mga outlet. Let's say, yung ref. Ito po yung ref. Example, yung ref natin is one ampere yung kinukonsumo niya. Yung one ampere natin is two hundred twenty volts yan. And then, ito naman po mga, ah, T V. Yung mga T V po actually, yan po ay napakada-, napakahina lang ng konsumo niyan kasi sila ay mga L E D lang. So, another is yung mga ilaw natin, lalo na yan, mga L E D na po yung mga uso ngayon. So, medyo mababa lang din po yung konsumo ng mga yan. So, next po natin is yung mga motorized, ah, appliances natin like aircon, electric motor, electric fan. Usually po yung mga motorized natin na, ah, appliances, nagta times two to times three sila sa starting current nila. Pero after many seconds naman is bumabalik sila sa totoong power nila. So, bumababa na po yung kanilang konsumo. So, let's say ang ating one horsepower is seven hundred, almost seven hundred, kulang-kulang seven hundred fifty watts yan.
So kapag one horsepower, supposed to be seven hundred fifty watts lang. Pero kapag nag-starting sila, yung surge nila is magiging double or minsan nagiging triple pa sa mga ibang motor. So let's say seven hundred fifty, nagiging one thousand five hundred watts siya mga ka-Best Buys sa starting current niya. And then after seconds or how many seconds, babalik siya sa seven hundred fifty watts. Yun po yung medyo, uh, malalakas na loads natin sa bahay natin na medyo bibigyan natin ng konting pansin kasi doon po kadalasan nagkakaroon ng problema sa computation ng ating mga generators. Okay? Mga ka-Best Buys, dito na po tayo sa pinaka huling mga parts ito. So ito naman yung kanyang circuit breaker para sa, uh, A C, which is to twenty amperes. Nakalagay, nakalagay naman po dyan. Ayan po, may nakalagay twenty. So dito naman po tayo. Ito naman po yung kanyang A T S port. So dito po natin kinokonekta yung ating A T S box. Ito po yung kanyang A T S cable. Ayan. Together with the A T S box. Ito po. So kung mapapansin nyo po, may groove siya, no? Yung groove po na yan is purposively, merong groove din, groove din siya sa taas para yung ating pagpasok ay medyo easy at saka meron siyang pattern. Kasi po pag hindi siya, wala siyang ganyan, wala siya, wala ta, wala siyang reference para itusok, baka mamaya magkabali-baligtad yung saksak natin, magkakaroon ng problema yung ating A T S. Okay? So napakadali lang naman yan. So pagsaksak na ganyan, and then, uh, papaikutin lang natin yan. Then nakalock na siya. Okay na. Ganun lang. And then, uh, ito naman pong ating A T S box mga ka-Best Buys or Sir Lemuel. So sa A T S box natin, makikita natin yung utility power, generator, load, battery, and failure. Sa utility power, ito yung power na nanggagaling sa ating Meralco or sa mga utility power supply natin, yung main source natin, yung mga co-op natin, yung nagbibigay sa atin ng main, uh, main distributor line natin, yung tinatawag natin na main distributor. Okay, yung generator natin, which is yung ating Philking four thousand two hundred. Kapag po umiilaw yan, ibig sabihin nandun din yung source ng power or may power yon. Ang um, load, which is yung ating, uh, household. So, yung battery, para malaman natin at namomonitor natin kung may charge pa ba yung ating battery or lowbat na siya. Okay, ito namang failure kapag nagkaroon ng failure din doon sa pag-start ng ating generator or anything na magka-problema sa starting or dito sa A T S or sa generator, ima-manual troubleshoot lang natin yan. Pero itong failure is mag-light uh, up. So yan po yung mga Basic light indicator ng ating A T S. So ito naman po, ito yung ating reset button. So halimbawa na magkaroon ng failure mga ka-Best Buys, pipindutin lang natin itong reset button para mag-refresh siya. And then i-release natin siya, kakabigin natin siya pa clockwise. And then naka-release na siya. Kung makita nyo, umangat naman siya mga ka-Best Buys. And kung ayaw nyo naman po mabuhay ng, uh, automatic yung ating generator, meron po tayong control dito. Ang control knob natin for manual and auto. So kapag auto po, automatic na nabubuhay at automatic na namamatay. Kapag naman po manual, bubuhayin natin siya ng manually. Pero, ang, um, ang ano dyan mga ka-Best Buys, ang pinakamaganda dyan sa Excel, uh, uh, sa para sigurado tayo na hindi na mabubuhay yung generator kapag nawala ng kuryente, it would be better kung pindutin natin tong emergency stop para wala talagang control yung ating generator. So mawawalan lahat. If kahit, kahit na mawala ng kuryente, hindi siya mabubuhay, ano. So pasok tayo dito sa loob mga ka-Best Buys para masilip natin kung ano meron dito. So ito sa loob, makikita natin yung ating, uh, twenty-five amperes na, uh, magnetic contactor. So dalawa siya, magiging fifty. So fifty amperes yung total na capacity ng ating magnetic contactor. So dyan, hindi tayo masyadong familiar dito sa controller na yan, sa naka, sa electronic na yan. So ito naman yung ating emergency stop button. Tapos ito po yung ating control knob para sa manual and automatic function. So ito po yung ating tatlong linya, yung ating utility power, which is the Meralco or yung, uh, grid provider ninyo. Yung load para papasok sa ating bahay. So usually, yung load na yun ay nakatap yan sa main breaker ng ating bahay. Yung linya ng main breaker galing sa, yung mismong galing po sa kanyang submeter, bubunutin po natin yon, ipapasok natin yan dito sa utility. And then, yung output naman nito is papasok doon sa sixty, sa ating main breaker papunta dyan sa bahay natin na usually sixty amp. And then, ito naman po yung ating, uh, generator side. So, dito natin isusuksok yung ating, uh, generator power. Dito po nanggaling yan mga ka-Best Buys. Oh. Yung generator power natin, ito yan. Ito yan, ito. Sasaksak lang natin siya dito. Yan. So, ulitin na po natin mga ka-Best Buys. Bigyan natin, bigyan lang natin ng konting, uh, diagram yung, uh, mga viewers natin, especially Sir Lemuel. Ito po yung, uh, diagram niya. So, galing po yan sa ating, uh, kliyente din na medyo mahusay talaga. Hindi naman medyo, talaga napakahusay na kliyente natin niya kasi sila ay nakapurchase sa atin ng four thousand two hundred and ginagamit nila yon para ma-power up yung kanilang business na yung wifi industry. So, Shoutout nga pala sa'yo, sir. Ayan po, siya, siya po yung nagbigay sa akin ng diagram na yan para ngayon napakadali lang po ng aming pagpapaliwanag sa mga kliyente natin na walang idea kung paano i-install yung ating generator, no? So once na makita ito ng mga electrician ninyo, lalo na kung talagang napakagaling ng mga electrician na nakuha ninyo, ah, uh, isang tingin lang po dyan, nakikita na po kaagad nila, okay na, hindi na sila nagtatanong. Kaya napakalaking bagay po nung sinend sa akin ni sir na diagram niyan dahil isang send ko lang po, nalalaman kaagad ng mga electrician natin yung uh, connection. Yun nga pala mga ka-Best Buys, yung isang linya na yan, kung mapapansin ninyo, uh, yan, ito po, yan. So, yung pong linya na yan is A T S. Kaya po dalawa yung naka-linya na yan is, yung isa ay para sa A T S, ito po yon. Ayan. Uh, ito pa, ito, ito, ito yon, A T S. Dalawa po yung linya na yon, di ba? A T S yon. Tapos itong uh, para sa genera- para sa generator to uh, yung cord ng generator. Ito, ito po yung kabilang linya, yan. Kaya po dalawa yung linya na yan para hindi kayo malito. Okay? So, ano pa bang pwede nating i-discuss dito? Parang wala na dito sa taas. Okay na rin. So, huwag natin kalimutan na basahin yung mga nandito kasi yan naman po ay hindi palamuti, no? Napaka, napaka-informative ng ating mga sticker na yan. So, tulad po nga niyan, unleaded fuel only. Pero pwede tayong gumamit hanggang minimum ng eighty-five. So, hindi naman natin kailangan ng mga special, no? At least, minimum ng eighty-five lang yung rating ng, ang, ng octane natin. So, ayan, yung huwag natin masyadong malapit sa bahay. Kung malapit man sa bahay, kailangan palayo yung ating usok. Tapos, huwag natin i-enclose ito dahil ito enclosed na, and also, ang ating generator ay air dependent siya, no? So, as much as possible, passes through lang yung ano, yung ating powerhouse para hindi mag-overheat yung ating generator, lalo na kung gagamitin natin siya for twelve hours in fifty percent load. So, ito yung ating electric start, no? Push lang talaga. So, pagka-open natin ng mga knob natin, uh, diretso start lang, push start, eh, wala na, pabayaan na natin, mabubuhay na rin siya. Basta may oil and may gasoline, mabubuhay yan mga ka-Best Buys. Isa kasing advantage ng ating mga gasoline generator.